What?
Ayan mga lod, walang basagan ng trip. Pati pagpuputol ng kuko, pinagtripan na kuhanan ng video. <laughs> Pagpasensyahan nyo na, walang magawa sa buhay eh.
What?
Ganyan talaga ang buhay. Kanya-kanyang trip na lang. Siya nga pala mga lod, kunting like naman dyan, tsaka subscribe na rin para ma-update kayo sa mga sunod na mga video na i-upload ko. Malay nyo sa mga sunod na video i-upload ko eh mas maganda na at magugustuhan ninyo. Maraming salamat po. God bless you.